So guys, papakain kami ngayon sa daycare guys. Tingnan nyo naman ang mga bit-bit-bit-bit namin. Mga, mga anong tawag dyan, cups?
Hindi na daycare.
Ang akin naman ay kaserola na paglalagay ng sopas guys.
Wala kang kutsara. Uy, wala tayong kutsara.
Wala kang kutsara.
Bakit wala?
May tinda ka na, Ate Tess.
<laughs> Meron.
<laughs>
Guys, kakamayin na lang ng kakain.
Hindi, naisip ko, isisinghutin, eh, ano,
Naalala ko.
Higupin.
hihigupin.
Ayan laman.
<laughs> Kaninang kanina pa kami din sa labas, si Ulyabed na lang ang iniintay.
Ayun na si Ulyabe.
Kilala niyo si Ulyabed Kusina? Yan. Yan si Ulyabed na animoy babagong tuli, oh.
Nasaan ang lagayan?
Ano?
Yung mga cups nasaan?
Doon. So ayan guys, kung gusto niyo magpaluto ng kang, kung ano-ano mang lutuin, mag, magpaluto na kayo sa Ninang ni Kulot.
Hi, Kulot. Yeah, kanina, inaanak ko to.
<laughs> Edna Lopez, Edna Lopez po. Tingnan niyo po ang pinaluto namin. Papakain namin sa daycare ngayon. Wow, masarap yan guys. Ngayon si Kulot, late na naman kaya may dala siyang kasirola. <laughs> May dalang kasirola. <laughs>
Alam, alam, kahapon sa T F M. Nagtatanong sabi, ano ka isa search ko? Kulot taga-buot? <laughs>
<laughs> Kulot taga-buot.
Sabi ko, hindi, Gora Leeps ang isa-search ko.
<laughs> Kulot taga-buot.
Akala niya yung yun. Sabi ko, naku, pamangkin ko yun. Yun si Gora. Uh, ikaw hinahanap si Kulot taga-buot.
Kulot taga-buot.
Ang isa-search daw nila si Kulot taga-buot.
Ano mga bitbit niya?
Tapos ako, eh, nakapili.
Tingnan niyo ang mga bitbit nila dahil trick or treats ngayon ng mga bata dito sa daycare ng Boot. Kaya naman may candy kaming dala. Akala ko lahat yun ikay kay Gae.
May, may, Kulot, may sinasabi si Ga.
<laughs> Ano?
Tumama daw sa ripa.
Ah.
Ay, ang kulot na magbayad.
<laughs> Makunat ka pala magbayad eh.
Hoy, bayad na ako.
<laughs> Ah, tuma tumaya sa Ripa.
Ay,
Ta
Ayaw ko nga tumaya.
kaming fully paid. Ay, kaming fully paid.
Fully paid, hindi tumama.
Kaninong pa-Ripa?
Kaya tilibet, kaya tisuka.
<laughs>
Wait, ayaw kong tumaya. Pinipilit ako. Hindi ko.
Pinili yan pa yung... Hoy,
Tuma ikaw ang tumama? Hoy, siya pa ang tumama ay pake.
Paki pa, paki pa. Kaming fully paid, hindi kami tumama.
Ang fully paid ang hindi tumama, ang utang ang tumama.
Ikaw pa tumama, ikaw na nakapake.
<laughs>
Kaming fully paid, hindi kami tumama.
Mga fully paid ang hindi nabula. <laughs> Nanganganta agad si Kulot eh.
Oo.
Wow, selos!
Hello.
Selos agad! Sayaw! Woo! <laughs> Teka lang!
Turuan mo ako.
Yeah! Pagkatapos ka pala namin sumayaw ay dumating na nga pala yung mga bata galing sa parade nila. Kaya naman nirepack na namin agad ang mga sopas na are para mapakain na namin sa mga bata. At kung gusto nyo nga pala magpaluto ay magpaluto na kayo kay Ninang Edna Lopez. Napakasarap talaga at hindi tinitipid sa rekado kaya naman talagang mapapaulit ka. Ayun nga pala at sobrang nabitin nga pala yung mga parents na nakatikim ng sopas dahil sobrang sarap nga nito. Ito nga pala kahit pagod kami ay nagrepa kami dahil nga para sa mga bata. At shoutout nga pala sa sponsor from Australia na nagpadala po. Napakatagal ng pinadala nito kaso nga ngayon nga namin nagawa dahil sobrang busy namin, sobrang dami namin ginagawa sa buhay. Ay, magandang umaga po sa inyong lahat. Diyos ko, hindi ko po inaasahan na andito po kami ngayon sa event na ito.
So kami pong Gora Leeps ay may sponsor po from Australia. Nakikita niyo naman po sa aming mga videos na sobrang dami pong sponsor. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos kasi naabot po namin ang tugatong ng aming tagumpay.
Nahiya ako. Ulo ka mo.
Ma malayo pa, pero malayo, malayo na. Diyos ko. Hindi po namin inaasahan ang ganito. Ah, maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Napapasaya namin sa lahat po ng supporters, viewers, at sponsors. Sa lahat po ng sponsors namin, ah, galing abroad, Australia, siya po yung nagpadala ng pangsopa sa mga daycare. Matagal na po ito, sobra. Ngayon lang po kami nakapagbigay ng oras kasi sobrang busy po namin, Diyos ko. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa amin at patuloy niyo po kaming suportahan at madami po po kaming matutulungan pagdating ng panahon. Ang ginagawa po namin ito ay hindi para lamang sa aming sarili, ba, uh, bagkus ay para sa lahat ng taong nangangailangan. Hindi man po ngayon matulungan lahat, pero uh, subalit may tamang panahon po na dadating para po lahat ng taong nangangailangan ay magkaroon. Maraming salamat po sa sponsor again and again. Thank you so much. We love you from Gora Leeps.
Hey, thank you so much po!
Sa likod ng kamera, may kwento kang dala, puno ng saya, pangarap at ligaya. Sa bawat video, mundo iyong nadadala. Pag-ibig sa craft mo, tila'y walang hanggan. Gora Leeps, ikaw ang bituin. Sa internet, ikaw ang harapin. Bawat likha mo'y nagbibigay inspirasyon. Sa bawat tanong, ikaw ang sagot, ikaw ang daan. Sa bawat edit, bawat tanong mo'y sinasagot. Sa mga comments, ikaw ang laging hinahanap. Sa gitna ng teknolohiya, ikaw ang liwanag. Sa bawat video, ikaw ang naglalakbay. Gora Leeps, ikaw ang bituin. Sa internet, ikaw ang harapin. Bawat likha mo'y nagbibigay inspirasyon. Sa bawat tanong, ikaw ang sagot, ikaw ang daan.
Da- dahil nagutom na kami, dumikwat na dun sa styrofoam. Gutom na kami eh. <laughs> Hindi kami nakapag-umagahan. Gawa ng nagmamadali nga kami. Si Ate Issue na meron na. Si Ate Issue na.
Binigyan kita, Beshi.
Oo, nang mabungi ang ngipin mo sa una. <laughs>
Beshi, binigyan kita.
Sana all may kutsara.
Okay, yun naman.
Wala akong kutsara eh.
<laughs> Halinhinan. Halinhinan kami dahil naubusan kami ng kutsara. <laughs>
Po, meron po din juice, meron po din tubig. Pwede po kayo kumuha.
Nalulunok.
Dahil naubusan ako ng kutsara, walang gagawin kundi no choice.
Hoy, pag paghigop ko yung isang pastay nasa na.
Lulunukin pati baso.
Nasa mga kutsara mo, te.
May mga tinapay pa rin po rito.
Guys, kinakamay ko ng sopas.
Kailangan niyo pa po ng tinapay, meron po dito.
Ako nakakutsara, guys.
Gutom na gutom eh, oh. Hindi kasi kami nag-umagahan, guys.
Hindi nga. Pagkagising iligo eh.
Pagkagising namin, iligo agad. Are, hindi yata naligo nung makalwa pa. <laughs>
Pasok. Naligo ako ha.
Are, hindi naliligo nung makalwa pa.
Yeah.
<laughs> Oh, yan yung suot mo kahapon ha.
Kita sa video.
Daming candy oh.
Ang bituin sa internet, ikaw ang harapin. Bawat likha mo'y nagbibigay inspirasyon. Sa bawat tanong, ikaw ang sagot, ikaw ang daan.